Hello guys, yeah, pasilip ko guys yung alaga ko. Ayan o, ayan. Ayan alaga ko. Saka ito. Malaki na yung rabbit ko. Ayan. Ayan. Si Bunny. Dalawang Bunny. Si Freddy kasi si Bunny. Saka yung isa. Ayan guys, pakawalan ko lang yan guys pag ano na siya, yung mahaba na yung pakpak. Ayan, ito. Si ano yan, si Bagsik. Bagsik. Ayan o. Si Bagsik yan. Bagsik. Uh, si Bunny, si Freddy, saka si Bunny. Bunny. Ano, Bunny. Malalaki na sila. Uh, mga isang buwan. Isang buwan na mahigit. Kasi nung kinuha ko sila maliliit pa, parang ano lang bote ng soft drinks. Parang daga lang. Kalaki. Tapos ngayon ayan, malaki na. Saka ito rin yung ano, si Bagsik. Maliit pa yan. Sinusubuan ko pa yan dati. Ngayon, ayan na. Ah, kakain mo lang. Kung hingi-hingi ka na naman ng pagkain. Takaw mo. Tanggalan natin yung ano, plastic mo. Tanggalin na natin yung ano mo kasi wala nang ulan. Yan. Ayan. Ayan. Ayan na, malaki na. Si Bagsik. Bagsik. Hindi yan uwak guys. Akala ko na nung maliit pa uwak. Kasi itim na itim. Pero ngayon, hindi pala siya uwak. Ayan. Ayan. Ah, Bagsik. Ah, ah. Dali, lapit. <clears throat> Bunny. Bunny! Si Bunny, si Freddy, si Bunny. Ayan yung matitira. Dalawa. Lah, kinain yung tenga ng isa. Kinain yung tenga. Kulit. Ang kulit, ang kulit. Kain na. Yung pagkain niya guys, ano yan, uh, grower. Grower, yung pagkain ng baboy, kumakain din siya. Lakas ng kumain. Ayun na, malaki na. Mga two months na yung ano niya. Edad niya. So three months. two months and a half. Yun lang, kumakain siya. Kain na, Bunny. Ah, bagsik, kain na. Yan, yung tubig. Wow. Yan, inom. Yan. Pakawalan ko yan guys pag makalipad na. Kasi marunong maglipad. Ayan. Inom, inom. Yung dalawa yan. Yung dalawa naman, ayan ang kulit. Kumakain. Bunny! Bunny! Ayun na, uminom na si ano, bags, bagsik. Bagsik. Hmm, kaya na. Ayun na, papakawalan ko na rin yan. Malapit na guys. Si Bagsik. Bunny! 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 Ah! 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 Ah!
So ayan guys, so ayan oh. Cute! Mga alaga ko. Update ko lang kayo guys. Yun lang.